Pre! Pre, anong problema? Bakit gusto mo makapagkita bigla? Ano ba yon?
Pwede bang hintayin muna natin si Sophia? Kasi pinapunta ko siya dito eh.
Si Sophia? Mukhang 30 minutes na siyang late ah. Alam mo, mukhang hindi na darating yun. Ano ba talaga?
<clears throat> Pare, may ipapakiusap sana ako sa'yo eh.
Papakiusap? Ano yun?
<clears throat> Tungkol to kay Pia, pwede bang layuan mo na siya?
Nagseselos ka sa akin? <laughs> Alam mo, pre, to tell you the truth, akala ko bakla ka.
Oo pare, nagseselos ako sa'yo. Kasi parang may gusto sa'yo si Sophia eh.
Pare, I may be a player, but I'm not a jerk. Hindi ko ugali ng mga ganun-ganun ng iba, no? Si Pia, sa'yo sa'yo na yun. Between the two of us, alam mo, halata naman din ang puso niya eh.
Talaga ba pare? Thank you pare.
Pagkat mahal kita, walang iba. Ikaw ang nais na laging makasama. Walang kasing saya aking nadarama sa bawat sandali.